Nagbigay ng direktang reaksyon at komento ang Kapuso actor na si Benjamin Alves tungkol sa limandaang piso budget sa Noche Buena na sinabi ng Department of Trade and Industry kamakailan. Sa social media post sinabi ng aktor na tila hindi raw niya matanggap na kailangang pagtipirin ang mga tao, lalo na ang working class, para sa ihahanda nila sa Noche Buena, na isa sa mga hindi mawawalang tradisyon ng mga Pilipino sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Aniya, the Noche Buena celebration or Noche Buena handa will depend on the number of family members or even extended relatives that will be joining the Noche Buena celebration. Giit pa niya, kahit siguro ChatGPT di kakayanin i-render yung limandaang pesos Noche Buena na yan, madam. Dagdag pa niya, bakit nyo pinagtitipid ng limandaang pesos yung mga Pinoy for their Noche Buena e garapal nga mangurakot mga officials on a random Tuesday? Ayon sa aktor, ito raw ay disrespect pagdating sa working class. Magtrabaho ka at makikipagsapalaran sa commute, magbu-budget ka buwan-buwan, linggo-linggo, maiiyak ka na kaiisip paano mo ba pakakasyahin pera mo. Only for them to say, sapat na yung kita mo for Noche Buena. Stop disrespecting the working class. Nagbigay pa ng kanyang suhestyon ang aktor tungkol sa pwedeng gawin ng ahensya ng gobyerno patungkol sa problema. Ani nito, instead of trying to fit limandaang pesos for a Noche Buena, maybe try to figure out how you can lower the cost of food and living altogether for the Philippines. Subsidize the farmers, better transportation, maybe no taxes for three hundred fucking years. I'm fully aware that I'm having crash out because of this. Dagdag pa ng aktor, I say no taxes until the government can figure out a very public, very transparent, method of distributing our money. Matatandaang binatikos ng netizens sa social media si D T I Secretary Cristina Aldeguer Roque nang sabihin niyang kasya na ang limandaan para makabili ng simpleng handang pagsasalo-saluhan ng pamilya sa pagsapit ng Kapaskuhan. Nilinaw rin ni Roque nitong Biyernes ikadalawamput walo ng Nobyembre, na ang sinasabi niya ay pamilyang may apat na miyembro lamang.